Makikipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kongreso hinggil sa paglalabas ng Quick Response Fund para sa mga apektado ng kalamidad. Bago ito, nauna nang tiniyak ng Kamara ang pakikipagtulungan sa mga apektadong lokal na pamahalaan. Si Simon Ong para sa detalye.
Nagpaabot ng pakikiisa at pakikiramay ang buong Kamara sa pangunguna ni House Speaker Faustino Bojie Dy III sa lahat ng mga residenteng nawalan ng mahal sa buhay, pati na rin ang mga nasalanta ng lindol sa Cebu at karatig nitong probinsya. Kaugnay niyan, siniguro ni House Speaker Dy ang pakikipag-ugnayan sa mga ahensya at lokal na pamahalaan ng bawat lalawigan para maipaabot ang karampatang tulong sa ating mga kababayan. Patuloy din ang koordinasyon ng Kamara sa kinatawan ng mga apektadong distrito para masuportahan ang kanilang mga nasasakupan. Handa rin aniya ang Kongreso na magbalangkas ng mga kinakailangang programa para matulungan ang lahat ng mga nasalanta at mapatatag ang kahandaan ng bansa laban sa mga sakuna. Ipinaalala din ni Dy na hindi nag-iisa ang taong bayan sa kanilang kinakaharap na trahedya. Karamay at kaisa aniya nila ang Kamara sa pagbangon at pagharap sa mga pagsubok. Samantala, matapos magkaroon ng ulat na paubos na ang emergency funds ng mga apektadong LGUs, makikipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kongreso upang talakayin ang paglalabas ng Quick Response Fund o QRF na tiyak na malaki ang maitutulong sa mga kababayan nating naapektuhan ng bagyo at lindol. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.